Ika-86 na Kabanata. Ikiling mo ang iyong pakinig, O Panginoon, at sagutin mo ako, sapagkat ako'y dukha at mapagkailangan. Ingatan mo ang aking kaluluwa, sapagkat ako'y banal. O ikaw na Diyos ko, iligtas mo ang iyong lingkod na tumitiwala sa iyo. Maawa ka sa akin, O Panginoon, sapagkat sa iyo'y dumadaing ako buong araw. Bigyan mong galak ang kaluluwa ng iyong lingkod, sapagkat sa iyo, O Panginoon, itinataas ko ang aking kaluluwa. Sapagkat ikaw, Panginoon, ay mabuti at mapagpatawad, at sagana sa kagandahang loob sa lahat na tumatawag sa iyo. Dinggin mo, O Panginoon, ang aking dalangin, at pakinggan mo ang tinig ng aking mga pananaing. Sa kaarawan ng aking kabagabagan ay tatawag ako sa iyo, sapagkat iyong sasagutin ako. Walang gaya mo sa gitna ng mga Diyos, O Panginoon. Wala mang mga gawang gaya ng iyong mga gawa. Lahat ng mga bansa na iyong nilalang ay magsisiparito at magsisisamba sa harap mo, O Panginoon, at kanilang luluwalhatiin ang iyong pangalan. Sapagkat ikaw ay dakila at gumagawa ng kagilagilalas na mga bagay. Ikaw na mag-isa ang Diyos. Ituro mo sa akin ang iyong daan, O Panginoon. Lalakad ako sa iyong katotohanan. Ilakip mo ang aking puso sa pagkatakot sa iyong pangalan. Pupurihin kita, O Panginoon kong Diyos, ng aking buong puso, at luluwalhatiin ko ang iyong pangalan magpakailanman. Sapagkat dakila ang iyong kagandahang loob sa akin, at iyong iniligtas ang aking kaluluwa sa pinakamalalim na Sheol. O Diyos, ang palalo ay bumangon laban sa akin, at ang kapisanan ng mga marahas na tao ay umusig ng aking kaluluwa, at hindi inilagay ka sa harap nila. Ngunit ikaw, O Panginoon, ay Diyos na puspos ng kahabagan at mapagbiyaya, banayad sa pagkagalit at sagana sa kagandahang loob at katotohanan. O bumalik ka sa akin, at maawa ka sa akin, ibigay mo ang lakas mo sa iyong lingkod, at iligtas mo ang anak ng iyong lingkod na babae. Pagpakitaan mo ako ng tanda sa ikabubuti, upang mangakita nilang nangagtatanim sa akin at mga pahiya, sapagkat ikaw, Panginoon, ay tumulong sa akin at umaliw sa akin.